Hello guys! For this video, magluluto tayo ng nilagang baboy. Ayan ang patatas. Lalagyan natin ng patatas. Ayan siya. Habang pinapalambutan ko yan, nilagyan ko na ng sibuyas. Tapos, eto naman ang meron ditong pechay, merong repolyo. Yan. Dapat yan, lalagyan pa yan ng saging. Pero ayaw ng anak ko ng saging kasi matamis daw. So, binawasan ko na lang. Yan na lang nilagay ko, pechay, tsaka yung repolyo. Ayan. Ayan guys. Nilagay ko na yung patatas. Hindi ko na pinakita na nilagay ko yung patatas. Kasi may bisita akong dumating. So, nakalimutan ko nang i-vlog. Hindi ko na na-i-vlog. Ayan. Hindi ko na naipakita sa inyo. Anyway, ito naman ay basic na ano natin, traditional nilaga. So, alam na natin kung ano ang mga sangkap niyan. Yun lang, binawasan ko dahil ayaw ng anak ko ng saging, saging na saba. At saka yung mais. Hindi ako nakakita ng mais, hindi ako nakabili, kaya hindi ko na nalagyan. So, ayan guys, lulutuin na natin. At ayan, medyo pakukuluan lang natin ng konti para yung repolyo ay